Mabugnaw, matahom nga lugar kag sari-sari nga mga pananom ang aton masaksihan. Hibal-on naton ang istorya kag negosyo sa isa naton ka abyan nga mangunguma.
Mansanilya, no?
Oh,
Nami gali sang tubig nyo diyo. Bawo tugnaw ba? Tol, tubig.
Amo niya oh, nga mga tanom.
Ang imo nga ano?
Oo, kay ginapabuhi ko ni siya.
Amo, amo ni sang mansanilya.
Oo, dason puti kag dason violet.
Ano ni ano ning iya bulak ya? Puti.
Violet ya.
Hmm. Violet niya ang iyang uh, bulak.
Bulak. Pero ari ya puti niya. Ne?
Ari puti.
Oo.
Mansanilya, no?
Oo. Ari yellow naman niya. Oh.
Then ari yellow nga bulak.
Ara, yellow ra. Oo.
Ikaw gini gaunol palin sa seeds.
Oo. Oo.
Pagpatubo ni liso.
Hindi, si, iya gid nga bata ya.
Ah, ang daw iya saha.
Oo, oo mo to.
Saha.
Oh.
Hmm.
May bulak na bala. Amo na siya.
Ayo, tahom-tahom gali oh. Amo na sang gaputi oh.
Oo.
Tato talo.
Nali kalaka na na siya kay sigon niya kapila na kuhaan.
Hmm. Hmm. Sino gani pangalan mo ya, tay?
Rinaldo Apolinario.
Rinaldo Apolinario.
Hmm.
Hmm, mga ano pa mo gali ning kuan ni Apolinario Mabini tokayo. <laughs> Aring rosas tay mo ne.
Hindi iya mga bata ko niya.
Iya sang bata mo man eh.
Hmm.
Pero ari mga ano for sale man nga mga uh, prutas.
Oo. Gali kay ginakuhaan na nila ka ning ginatanom bala.
Mother plant.
Oo. Oo.
Hmm.
Ato.
Ang duta na di imo ginadi ano?
Hindi arindo ko lang.
Ah, arindo mo man na de.
Oo.
Ang ini nga lugar Murcia, ano nga barangay na de?
Iya Nusi.
Ah, P N O C, Pinok.
Hmm.
Ari mga rosas ni yan ising bata mo.
Iya kinablos ko naman niya.
Hmm, di
Kanto to.
adlaw-adlaw ano di dire ka magatulog, no?
Kapuli man ko to sa boss.
Adlaw-adlaw mo tong gina ano mo ginataklad mo.
Oo.
Tiga pamunyag, no?
Gali kay kon takaan ko nga kapuyon ko katulog ko di.
Hmm, ting oh, damo, no?
Bulunyagan ko nga daan no.
Ting source ng tubig mo ano?
Amo lang na persaya eh.
Amo na. Pero sa di mo na nakuha libre na may bayad man.
Huwag na bayad niya sa suba na ginakuha na.
Ah, do pasakaan man.
Hmm. Iya na nga kuan na pila na sobra na two hundred kabilog.
two hundred kabilog ang
<clears throat> Iya ginakuhaan ka ginatanom yan niya.
karos.
Oo, sa, sa rose.
Hmm. Di ka mo lang katimpla duta.
Oo.
Di kung may magbakal diri talom, paano bitay may gahakot?
Ginasuhulan ni mahakot.
Ah, mga ari no, nasulan niyo lang pa dulhog dito.
Hmm.
Dayon ang imo nga estimate mo di, ang imo nga mga tanom diri tanan nga mga bulak kag mga or- ornamentals mo may pila ni ka bilog labot siguro libo.
Kung tanan-tanan isipon mo ni, sobra no.
Sobra eh, ari nga daan niya, oh.
And then
Ang mga tanom na nga gatubo-tubo na, oh.
oo, ang damo no.
Pagto niya, sobra ni lapit ni duha gani libo.
Mm. Duha ka libo nga mga tanom no.
Oo, ano?
Grabe. Mm.
Ang tugalan na ko sa pasa na
Ang rose mo di, ano nga mga kolor ang ari na di? Pula,
pula, orange, pink, kag ang do basta
puti, may ari.
oh, may yellow, may yellow man.
Mm.
Duplan na klase pito guro.
Mm. Ti kabalo ka man di sa presyo anay mo sa imo mansanilya niyo. Tahom sa mansanilya mo. Ari mag amo ni may pila ni sa.
Tatlo siyan man nila baligya.
Tatlo sin ba?
Hmm.
Barato lang no.
Oo.
Barato.
Sa dire lang na ya.
Dire oh, ti kung sa Bacolod yan eh, ga one fifty, two hundred na ni.
Oh. Oh.
Ti kung may bulak gid, ga mahal na gid ang presyo ya.
Mahal eh.
Mayo, grabe ang return of investment sa bulak. Ti ang iban mo diri nga tanom tay nga mga bulak luwas sa rose sa mansanilya.
Sibuyas.
Di na imo sibuyasan diya.
Ato?
Then ay basta pa nadagali inyo.
Ato? Oh. <laughs> Lapos kalapad lang ni kay arindo ko ni sini do mga five seven.
Grabe. five seven ang tuig.
Hmm. Oo. Hasta na dito. Sa may Indian Mingo man to.
Mm, ti ang kalaparon sang imo area may pila. Mga kalaparon ni tayo may pila ni. May pila ka riyas ni estimate to.
Sobra guro mga paturo ay tao eh, ah, mga setenta guro. Setenta areas.
Stinta riyas.
Hmm. Kaya dito mo na hasta mo.
Oo, tulo may sibuyasan pa sila ni tatay oh.
Oh. Sa puntang ito bala may kahoy ito.
I-zoom lang. Oo.
Padulog man dito sa ubos.
Mm.
Lapos mo na dito sa may lubi. Oh.
Baw lapad ti ari gorong napyar imo pa niya.
Oo.
Galing hindi na marapalan ka tanom kay lapad no.
Ah, hindi ko kasambot kay mayo kon mga bata ko tani nga way kuyog sini ay nga kun amo ni tutukan ubos ni tanom.
Mm. Mm. Baw. Teka pila ka bilog imo di nga bata-bata sa imo di ano.
Wala. Kuan ni sila ano?
Baw, dati was anti magli sa tao. Tanaw to sa iban mo tayo nga bulak do katahom gini oh. Ti ang imo ni ang uh, labhang ni sa ubos mo pa ni ginakwa.
Nabakal ko niya.
Mm. Ang imo ginabuno ni triple fourteen.
Oh.
Oo,
Kay tatlo man ni klase.
oo.
Potas kag urea.
Yo potas urea kag iten no.
Iten.
Ano knowledgeable kayo sa tatay sa abono sa iya nga tanom.
Ah, ah kon paras lang ah, may timbang gid ko nga sa akon lang yung obra. Gali kay mga bata ya lain-lain nila nga project mo.
Oo. Mm. Ari tayo itong nami itong nga tanom, ano ni sa nga tanom mo? Ang dagko ni Blaw.
Ang araw Salia.
Oh, ano sa nga tanom? Salea.
Oh.
Ya bulak amo nang bulak ya.
Oh, violet, orange,
Wow. Ang landscape.
pink,
May pink te.
mm, may pula.
May ideya ka sa presyo ini mag-amo niyo?
Sa dire.
Oo, sa amo ni kung baklon mo ni. Pang landscaping rektahan na ni sa dako nga balay bla.
Sa ang dalako niya.
Oo.
Tag singko na.
Tag singko mil.
Oo.
Pwede na. Bagay dako na. Pag isa namin isa kung magdako gid niya puno.
Hmm.
Ay imo nga talisay aryo. Imo talisay tagpila niya? African.
Tag kuan man eh, dos mil.
Dos mil. Oh, goods na ang presyo. Kung isa sa iba niya shop niya kinse ni sa ang dako na gid.
Oh, ang iya nanay nanay sini nabakal gani ka twenty-two blow.
Eh, amakon mo twenty-two.
Mga bata lang eh.
Ari ah, twenty-two thousand na bakal ang iyang uh, nanay-nanay mother plant. Grabe, grabe ang uh, R O I sa tanom. Tanaw na to tayo mo ano tayo ah, nga ano gani na? Ngalan niya tanom.
Rajula, Rajula kagang kuan.
Ari ano ni tay?
Rajula, Rajula.
Ha? Ah, radula, amo na sa ang puti man oh. Ano ni sa amo ning radula?
Oh, pink bulak ito.
Ay, atugli oh, taho mo, tulo.
Orange.
Orange kag pink ang bulak.
Oh.
Grabe, lapad sa area mo.
May yellow man ni siya.
Oo.
May puti. Pero ang puti ya wa ka bulak nag-alam mo na niya.
Mm. Mm, ga tubo na no.
Patay na.
Ah.
Hindi patay na niya.
Mm, kuway mabunyagan mayo.
Hindi nakuha na bulak niya.
Ah, ginaharbisan na, harbisan dito tabi tayo nami.
Basta kuan. Oh, basta kuan.
Amo nang bulak yaw nami.
Basta kuan ni siya ka kuan.
Mm. Di kining kadadlaw may gakadto ginadire tay. Kadadlaw.
Kung may mga buyer kasaka man na sila diya.
Oo.
Pero kung ay nga ga negosyo lang kada Sabado lang na sila saka di Miyerkules.
Bata mo. Damo ka di reseller guro pares kay Ma'am Shane yo.
Oo.
Tining estimate mo di tayo nga ma-income mo man kada bulan dako guro eh.
Oh, dako eh.
Oo, di ang mga estimate mo lang bitay ang bulan mo di may pila.
Hmm.
Ah, butang tabi pati na mga talisay na, mabakal na, ang mga rare mo di nga mga collection estimate mo may pila ang bulan.
Pinakabarato ko lang ang sien.
Eh, Shen, one hundred K ang month ni tatay, no?
No.
Sakto na kay ang bulak, grabe gid ang return of investment. Grabe tahom, biskan kita mo to, ang iyang mga African talisay, grabe na siya ka mahal.
Damo no, dako na to.
Mm. Di ang imo diri tay ang maintenance mo di abono lang, tubig kag kapoy, no?
Oh, amo lang na imo kapital de.
Mm, kag kapisan.
Abono, hilo, kag kabudlay mo.
Ilo. Mm.
Amo lang na imo di nga kwan.
Mm. Kaya mako na may pila ka na di ka tuig tay nga gatanom-tanom.
Sa imo diri nga ano nga garden, nga matahom mo nga garden.
Ga twenty na ko subong.
Grabe, twenty.
Hmm.
Di kita ga gasugod pa lang, pila pa lang ta ka tuig, pero si tatay twenty years na ang <laughs> pagpananom. Grabe, minsaron mo na one hundred k ang monthly.
Hmm.
Grabe. Tahom. Mayo gid ang ano. Titay, badamo gid nga salamat sa pag uh, pa-interview ah, sa pag ano sa amon.
Oo.
Thank you gid tay ah.